Magandang hapon. Ngayon may nagregalo sa amin ng rambutan. Ang rambutan kasi isa sa paborito namin prutas. Pero meron akong na-discover, no? So kakainin natin tong kanyang usual, no, yung laman. Pero ang na-discover ko, ang sarap ng buto niya. Mas masarap pa sa mani. Kung gusto niyo matry, papakita ko sa inyo. So ito, masarap tuklapin. Kinakain namin yung buto. Di ba, ano? Masarap talaga. Ah. Yan. So, pag nabiyak siya, ganyan. Ito to. Para siyang mani. Na parang lasang walnut. So, another one. Ganito siyang pinakaano niya. Itsura ng kanyang buto. Ayan, ayan. I-try nyo. Ayan siya, oh. Ayan, so biniyak ko na siya. Sarap. Ano? Try nyo. So, bukod sa natikman ko yung buto ng rambutan na parang lasang mani or walnut, so tinry ko yung hanapin kung anong benefits ng buto ng rambutan. So may nakita akong isang vlogger na nag-review. So maganda raw ito sa diabetes. So, panoorin nyo na lang yung kanyang video. Papakita ko sa inyo yung screenshot ko ng kanyang picture.
So ito yon. Panoorin nyo na lang po at may matutunan tayo.